May project nga tayo ngayong araw, mga master, magkakabit tayo ng pintuan. Ang sukat pala ng pintuan ay 200 yung taas nito at 80 cm naman yung lapad nito, habang ang ating kasama ay abalang-abala sa pagpapalitada para ang bahay ay gumanda-ganda. Dahil nga sa pintuan tayo gagawa, nilalapat ko nga dyan sa pintuan yung bisagra para may pattern ako pagtabas ko mamaya. Tatlong bisagra pala yung ilalagay ko sa pintuan nila. Tag isa sa kabilaan dulo nito at isang naman sa gitna ng pintuan nila. Dito nga, mga master, ay tinatapyasan ko na. Mas maganda kasi kung nakalubog yung ating bisagra. Sa hindi pa pala nakakaalam, mga master, yung sukat ng ating bisagra, inuna ko nga pala dyan yung gitna nito at yung sukat nito ay 100 cm. Yung kabilaan dulo naman tag 20 cm para pantay silang dalawa. Nang sa gayon ay balancing yung pagtayo ng pintuan nila. Tinatapyasan ko nga nito gamit yung pait. Kaso nga lang tayo nagka-problema dahil ang pait na ginamit natin dito ay sobrang talim. Kaya naman pahirapan yung ating pagtapyas dito. Di bali nang mabagal tayo sa trabaho natin, basta sigurado, mga master. Dito na nga, natapyasan ko na sa wakas. Et ganito nga yung itsura. Sakto lang yung paglubog ng ating bisagra. Dito nga ay kinakabit na natin yung bisagra sa pintuan nila. Nang sa gayon ay maikabit na natin ito. Kayo, mga master, paano ba yung pagkakabit nyo ng bisagra? Kanya-kanya nga lang tayo ng idea or diskarte, mga master. Ang importante, ginagawa natin ng tama yung ating trabaho, lalong-lalo na sa ating mga client para magustuhan yung gawa natin. Ngayon nga, mga master, naikabit na natin. Nandito na nga tayo sa gitna. Sakto lang yung lapat ng bisagra sa pintuan nila. As you can see nga, mga master, inuuna ko yung kabit yung bisagra dito sa pintuan nila bago ko ikabit dun sa jamb nila or hamba nila. Ngayon ko lang napansin, mga master, na nakakangawit rin pala kapag screwdriver lang yung gamit mo sa paglalagay ng screw dito sa pintuan. Huli na nung nalaman natin may tools pala tayong ganito. Eto na nga, as you can see, kinakakabit ko na, pero pagkatapos kong ikabit, linalapat ko muna yung mga bisagra sa jamb nila or hamba nila para maguhitan ko at may pattern ako pag tinapyas ko na. So heto na nga, tinatapyas ko na gamit yung aking pait na sobrang talim. Grabe, talagang napakatalim nito, talagang papahirapan ka nito. Kahit hinasa ko na yan, talagang mapakapurol pa rin. Ewan ko ba, ganyan talaga pag maraming serbisyo at malapit nang mag-retire nito. Kaya naman tiyaga-tiyaga lang sa aking pagtatapyas. Di bali ng mabagal, basta't sigurado ka. Eto na nga, tapos na sa pagtatapyas, ikakabit ko na dyan yung pintuan nila. Sa pagkakabit pala ng pintuan ay hindi naman ito ganong mahirap. Kahit baguhan ka lang sa pagkakabit ng pintuan, kayang-kaya mong magkabit nito. Ang sa atin lang ay share lang natin tong idea kung paano magkabit ng bisagra at pintuan. Bali, share lang natin kung anong sukat yung pwedeng bilhin sa pintuan ng kwarto. Bali 80 cm nga yung lapad nito at 200 cm yung taas nito. Sa main door naman mga master ay 100 to 90 cm yung lapad nito at yung taas naman nito ay 210 cm.